Good morning everyone! Ngayong araw na to ay uh, nag-iikot po tayo para maghanap ng matutulungan. Nakita natin sila ate na naguhukay ng kamote. Lalapitan po natin siya at uh, aalamin natin kung yung kamote ba na hinuhukay niya ay pambenta niya. At uh, manghihingi po tayo. Try natin kung bibigyan tayo ni ate ng kamote kasi alam niyo po mahirap maghukay ng kamote. So tara po, samahan niyo kami.
Alam niyo po ba, pe, favorite po natin tong kamote mga kalingap. Ate, pwede kang i-video? Ah, video ako, te.
Ginawa po ito sa amin.
Eh, okay lang naman po. Nanghihingi lang po kayo.
Ano, sinabihan lang kaming humukay ng panglabon.
Hmm, ayan po yung nahukay nila, oh.
Mm.
Ilalaga po ninyo yan.
Mm.
Tapos po, merienda.
Merienda.
O ano po, para hindi nabibili. Ano po. Masarap po yan, matamis at bagong hukay.
Opo.
Mabuti maraming laman.
Wala nga po at ano po dito, nagbaha dati ay nasanit na po.
Taga dito ka po, ah. Na?
Diyan po ang bahay namin.
Saan? Nakikitira po kayo dyan.
Mhm. Sa nanay ko po yan, namatay na po.
May asawa ka po?
Wala po. Hi, ano po, hiwalay po at naglipat bahay.
Lipat bahay. Anak mo po ito?
Manugang po.
Manugang mo. Galing, ah. Sarap po ng kamoteng hinuhukay nila. Sino po naghahanap buhay sa inyo kung patay na po yung, ay, lumipat sa bahay, naglipat bahay na yung asawa mo?
Ako po, nagtitinda po ako dyan sa Binson pag Miyerkules at saka ano, Linggo.
Ano po mga itinitinda mo?
Sari-sari po. Minsan po ano, yung buko baga po, yung mura, yung buko.
Opo. Opo.
Tapos po yung niyog. Tapos minsan po saging. Gulay po, mga gulay.
Kung ano lang pong may ano nyo.
Opo, yung okra po, saka pagulong, ang tinda ko nung, ano, nung linggo.
Naubos naman po.
Tapos naman po.
Ano po yun? Bakit po may araw lang? Tiyanggi.
Opo, tiyanggi.
Ah, kapag tiyanggi lang, saka nagtitinda.
Bawal naman po pag ibang araw.
Hmm.
At may nanghuhuli pa.
May maliit ka pang anak, Nay?
Ano na po yung anak ko, yung nabunso. twenty-five na po ang edad.
Nagtatrabaho na po.
Nayan po dyan sa, dito po.
May asawa na po.
Wala pa po.
Babae na, lalaki?
Babae po.
Nandiyan po sa bahay mo ngayon.
Eh di minsan nakakatulong mo rin yun pagtitinda.
Eh, di po, ah, yung anak ko pong isa na nasa Laguna, ano po yun, may anak na ay dito po pinaalagaan sa amin. Nag-aalaga po siya nun.
Pamangkin niya, ano po.
Opo.
May papayag ka bang manghingi ako ng ka, ano mo, kamote?
<laughs>
Palit tayo na, ipalit tayo ng bigas sa kamote. Payag ka, Nay?
Kakahiya naman po.
Hindi man po, at nasasabik po kami sa kami ay sa kamote. Favorite ko po yung kamote.
<laughs>
Palitin ko na yun ng bigas. Magkanong ilang kilong bigas po ang kapalit ng ano? Huwag pong kadamihan, mga sampung pirasong kamote lang po.
Ah, bibigyan na lang po kita. Huwag mo na pong palitin.
Bakit po?
Ay, di po, na puno pa lang po kami.
Mahirap pong maghukay.
Yam na po ang nahukay namin. Okay lang po yan.
Grabe si nanay, ang bait po ni nanay.
<laughs>
Papalitan ko po. Alam ko po yung gaano kahirap maghukay ng ganito. Kasi sa amin po sa probinsya. Sa...
Kunan po kita ng plastic po.
Ay, grabe si nanay. Kukuha pa ako ng plastic.
<laughs>
Ayan po. Oh. Pero nay, wala ka pa mang nahukay.
Ay, mahukay pa po.
Ito pa oh, ang hirap yata maghukay. Palitan ko na ng bigas.
Asa daw ako kaila?
Ito lang oh. Ito pala yung nahukay nila. Papalitan ko ng bigas. Ayaw ni nanay. Bibigay na lang daw niya sa akin.
Nahiya lang si nanay. Pero may pasahin pa sila ngayon.
Ate, manugang ka ni nanay. May pansaing naman kayo.
Meron po.
Meron naman.
Ang, ang sarap ng ganun kamote, ang liit.
Oo, matamis yan. Kasi bagong hukay pati. Si nanay, oh, nagkuha pa talaga ng plastic.
Para sa'yo daw?
Oo.
At, mamaya, bigas.
Para sa akin talaga. Bibigyan na lang daw niya na ako. Sampung piraso lang naman. Ang hirap mag... I-try mo nga maghukay.
Hirap yan.
Kung makakahanap ka.
Ano, hindi.
Sinubukan ko rin pong maghukay ng kamote. Titingnan natin kung makakahukay ba tayo kasi nga parang madalang naman po yung laman dito. Parang sabi nga po ni nanay ay uh, nahukayan na rin daw ito kaya madalang na yung laman ng kamote.
Ate, paano mo nahahanap? Ano? Kakaunti ang laman.
Ang hirap naman. Wala. Feeling ko hindi ako makakahanap. Nahukaya na din pala ito, ano ate?
Nahukaya na din po yan.
Ay, nahukaya na po.
Mm.
Kaya pala madalang na, no? Wala, Nay. Paano ka nakakahanap?
Meron, meron pa po.
Madalang lang.
Mhm.
Ang hirap naman pala.
Hindi.
Ay, bibilihin ko yan, Nay. Papalitan kong bigas. Ay, Nay, napakadami.
Ay,
Kunti lang.
hindi na po.
Wala po akong mahukay. Mahirap maghukay.
O yan po, o, mak- ayan po.
Wala, napakadami naman yan, Nay.
Pwede na po yan, tama. Pwede na po. Iyon na lang po yan.
Halika na, may bibigay ako sa'yo, Nay.
Ay, huwag na po.
Halika, Nay.
Nahihiya po ako.
Dito ka po. Dito, hindi po yun.
Hindi po.
Yun po ay bigay ko sa'yo kusang loob po.
Hindi po.
Halika, Nay.
<laughs> Hindi na po.
Pasko baga po. Huwag mo na pong tanggihan.
Ay.
Masama po yung natanggi sa grasya.
<laughs> Wag na.
Nalabo ang mata.
Ay,
Ate.
Halika, Nay.
hindi po.
Halika, Nay.
<laughs> Tama.
Halika, Nay.
Meron pa po, oh, may malaki. Iyon na po to.
Okay na po ito, Nay. Okay na to. Tama na.
Ito po, oh.
<laughs> Grabe naman si Nanay.
Ito po.
Ang dami pong ibinibigay. Napakabait po talaga ni Nanay. Grabe, oh.
Ito po.
Nay, halika, Nay. May regalo po ako sa'yo. Kasi baka hindi na ako makabalik sa Pasko.
<laughs>
Ngayon pa lang, reregaluhan na kita.
Mm. Oh, dami ka, oh.
Nanay.
Ayan naman. Kakahiya naman.
Hindi po, huwag ka pong mahiya at yun po ay blessing. Blessing po yun. Napakasipag mo po kasi at napakabait mo. Ayan, si nanay lang yung nagtataguyod sa kanilang pamilya. Kasi daw po, yung kanyang asawa ay, nag-ano nga, Nay? Nasa kabilang bahay.
Oy.
Sa kabilang bahay daw po. Masipag po si nanay. Titinda ng mga gulay para sila ay merong ikabuhay. Dahil napakabait mo, Nay, at hindi ka nagdalawang isip na bigyan ako ng kamote. May
Buksan mo.
Ayan, ito po yung regalo ko para sa'yo, Nay. Grocery
Salamat po.
and bigas.
<laughs> Thank you po.
Sira mo kami yan. Ayan.
Salamat po.
Ano ang pangalan mo, Nay?
Virginia Cole po.
Yan, si Nanay Virginia. Nay, thank you so much po sa kamote at sa kagandahang loob mo. Hindi ka nagdalawang isip na bigyan ako ng kamote.
<laughs> Salamat po.
Ito.
Sige po.
Nay, thank you. Bye-bye po.
Bye-bye din po.
Ingat ka po. Ingat ka po sa pagtitinda mo.
Sige po.
Bye-bye.
Po.
Welcome po.
At yun na nga po mga kalingap ang ating uh, konting tulong na naipabot kay Nanay Virginia, ang isang nanay na napakasipag at hindi nagdalawang isip na bigyan ako ng kamote sa kabila ng napakahirap ng paghuhukay ng kamote. Trinay ko po, ang hirap po. Napakahirap maghukay at kukunti kasi yung laman ng kamote, kaya mahirap pong makapaghukay ng kamote. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Huwag niyo po kalilimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, at lahat po ng mga Kalingap partners. Bye-bye po. God bless us all.
Salamat po.
Welcome po!